Mga bro, bili tayo ng ulam, mga bro. So maglakad tayo. So, punta tayo sa barbecuehan, mga bro, no? Napakadilim dito tayo ngayon sa Central Avenue. So samahan niyo ako, mga bro, ha. Dahil kakarating ko lang.
Ayan mga bro, pumili tayo ngayon at pumili tayo ng isaw at saka laman, saka yung atay at saka hotdog, no? So tama na siguro to mga bro dahil tayo ay galing sa biyahe, kakauwi lang natin. So nag-request naman yung ating partner na mag-barbecue na lang na kami. So barbecue na lang ang binili namin. So ito, pinili ko yung luto na mga kabro dahil ay para hindi na tayo mahirapan sa tumangkalisod. So para mabilis na lang siya, no? Dangdang na lang at para maging mainit. So okay na yan mga kabro. Ayan, napili natin. So yan. So kaso dami pa kasing na nakasalang, kaya yun mga kabro, hintay lang muna tayo ng ilang minutes. And gusto sana ng aking partner na ulo, kaso wala na, naubusan. Ayan mga bro, ito ang napili ko. Nilagay ko na dito at para mapansin man lang. Kaya dito na kayo. Kung gusto nyo bumili sa ating barbecue, malapit lang po yan dito sa Central Avenue. Yan, so dito tayo bumibili palagi, no? So maganda naman yung lasa at okay naman siya. So nagustuhan ko, kaya dito ko lang bumibili. So yun, tama na siguro yan mga kabro, yung ating na-order. At yan, nilagay na, no? So, ibig sabihin, malapit na nga. Init na siya. Umuusok-usok. Ang bango na ng usok mga kabro. Yan. So ulitin natin ulit. Ayan. Pinaypayan na. Tapos na.
Yan po yung
At pagkatapos niyan mga kabro, ay yan si
So, Tagabayad ako.
yung commander natin, no? Siya pala ang tagabayad. Tayo naman ang tagapili lang. So, yan, naglakad na kami mga bro. Tapos na kami, pauwi na. So, medyo umambon at umulan. At nandito na kami sa bahay mga bro. Ayan na po ang aming nabili. Hotdog. Ayan. So, kunti lang.